Day!
Oo, may laman.
Day!
Ah.
Nakita mo yung binugbog ko ng asawa ko, Day?
Hindi ko nakita yun, Day.
Ano naman, nakakaumay.
Tingnan mo.
Bakit ka binugbog?
Tingnan mo yan.
Binugbog ka kasi malandi ka.
Pinanood ni Farida.
Ba't ka kasi nagpalandi-landi?
Day!
Ha?
Day! Tingnan mo, Day, oh.
Ah.
Pinanood ni Farida, oh.
Hindi ko kailangan yun. Bahala kayo. Basta nagbibideo ako ngayon.
Ha ha!
Ha, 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 ha. You, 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 you. You, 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 you. And then all we can I stay. I can know how could you say, yeah, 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 yeah.
Hindi naman namin to eh. Si ano nangunguna.
Hahayaan mo na ba? Hahayaan mo lang ba na ang puso ay nag-iisa? Di na bali kung minsan, di na bali kung minsan, ang mawala na kahit pa kailan, ika'y aking naiisip, hindi ko kakayanin nang ika'y mawawala aking sinta. Ha, ha, hey, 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 be very awakening. Yan ang pagkain namin dito. Ganon kami kakawawa. Bilang OFW, ganon kami kakawawa. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ayan si Dino. Ayan ang mga dalawang lukaret na Pilipina. Hello! Ayan pa, oh. Ayan pa. Ayan pa. Ayan pa. Ito yung pinakakawawa sa lahat. Maawa naman kayo. <laughs> Bigyan nyo ng piso. <laughs> Yan. Ayan, pinakamaganda sa lahat. Ayun, isa yun. Di na marunong maghanap ng baso. Ayan. Ayan sila, ha. Yan ang mga magagandang Pinay dito. Sila yung mga proud of the Philippines that gave me more dollars, dollars, dollars is equal, equal in the piso, okay? On the Philippines, okay, okay, nababaliw ako. <laughs>